Asan na? Okay, welcome to my vlog! Ano ba? Walang energy?
Hi!
Yes, we're at, ano nga ba to?
Ako.
5558 Campsite in Cavinti, Laguna! So, ito siya. Ayan, nandito si Josem, si Jimbo, si Sam, si Lorraine, at si Loris.
Mama Wawi, oh.
Oh, malaglag kayo dyan, ha.
Mama Wawi.
Makain kayo ng buwaya, okay lang. Wala kayo dyan. Okay, so ito yung cabin namin. Ah, di pala kala mami to.
Handle.
Sa tita. Tapos, ayan, meron ditong kayaking. Pwedeng mag-kayak.
Anong tawag sa mga
Ayan. Tapos, meron ditong swing. O, halika na. Ay, nakalimutan. Halika na, samahan niyo na ako dito. Mag-ano tayo, vlog. O, si Tito. O, hi, say hi to my vlog. O, di ba?
Welcome to Cavinti.
Cavinti. Okay. So, ayun yung ano. Andito. Tapos, meron ditong swing. O, sino sasakay sa swing? Magpapakita. O, swing, swing kayo. Diba swing? Yeah, it's swing, swing. Ayan, swing, swing sila dyan. Akyat kami doon sa taas. Meron ditong, ay, meron silang mga chairs. Oo nga, kaso bukas na lang ng morning daw kasi masyadong mahangin. Okay, so, meron ditong crystal kayak na hindi namin magawa ngayon kasi nga mahangin. Ito, crystal. Oo. And then, ayun, meron ditong mga camper van. Careful! Careful kayo, careful. Doon sila, nag-ano kami. Ang gulo-gulo na ng buhok ko.
Ow,
Si Loris ang aking ano, ayan. Nagbibidyoke na sila doon. Saan ba to? Saan tayo papunta?
Grass.
Sa grass? Okay. Ha? Ay, madulas. Dito tayo, dito lang tayo sa grass.
So deep. Mama Wawi naman, pinili mo yung mahirap na daan.
Ah, oh, dito na lang. Dito sa kabilang side. Ayan, oh. Diba? Okay, careful. Okay. Oh, doon na. Doon, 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 doon. Yan. O, yun, dun, dun. Okay. O, tulungan mo, Joseph. O. Okay na? Mm. Okay. So, ito na nga po. Nandito na kami. Ito po, may mga camper van dito. Ayan. And, nandito sila.
Saan yung
Nag-hiking kami. <laughs> Ayan yung common area. O, napagod si Loris. Siya lang ang naka-prepare sa attire. Malamig. Okay. Napagod kayo?
Yes.
Okay, halika na. Dito tayo. Nagluluto pa sila doon.
Ha? Talon? <laughs> Buwisit? Ayan, dito tayo. Dito yung mga tito ko. Yung mga pogi kong tito nandito. Say hi to my vlog, tito. Ah, diba?
Hi!
Hi! <laughs> Hi, vlog! Ito pa isa kong poging tito. Mga pogi kong tito. Vlog din ako, bakit? Vlogger. <laughs> Vlogger kong tito. Yung daddy kong singer. Say hi to my vlog.
Power to capture this moment in time.
Sasha.
Morning. Ano ba yan? <laughs> Sige nga, Sam. Yan o, baka yung mga fish pan na yan.
Nagjujuwit pa sila, nagtatawag ng ulan. Tatawag sila ng ulan. Oh, ayan, mga nagtatawag ng ulan. Okay. Tatawag. <laughs> Nagtatawag ng ulan yung nanay, tatay. <laughs>
Umuulan, umuulan!
Ayan na, umuulan na.
Umulan naman.
Dito na. Umulan na naman.
Ha?
Selfie stick.
Putol, kuha na mo ako na nakatalikod. At may buhok ako rito.
Ng ano?
Ay, uy, huwag yan!
Oh, yan, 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 dito. Okay. Ayan, oh, ayan. Nag-emote dyan.
At eto na nga ang request ni tito ko, na kuhanan siya ng nakatalikod. Pati nakaharap, kinuhanan din namin siya. <laughs>
May araw eh.
Ayun tayo.
Yun. Yun. Di kita.
Intihan yan.
Basa. Ay, isipin mo yun. Kaya nga sabi nga, tuloy ko yung kay ano, nung nasa GSS, ha?
Ano yan? Tagalog, English?
Tagalog. Tagalog, English. Tagalog, English.
Eh, kasi elementary.
Meron. Oh, elementary, Tagalog.
Ah.
Tagalog, hindi lang English. Ganon.
Ay, si Governor Lina ang katabi, isipin mo yun. Tsaka si Mayor Castillo ng Tarlac.
Eh kasi si May ano ng ano, ng Laguna.
Oo, eh, katabi ako ni Mayor, si Henry, nasa gitna si Henry. Ako katabi yan ng Mayor, nasa stage kami. Ganyan. Ay, lagi ko binubura ng Mayor. Ay, napakalaki ng utang ng loob ng mga.
So eto na nga, pagkagising nila sa umaga, ang tito ko ang nagpa-vlog na siya at binidyohan ng mga kapatid na tulog. Shoutout to Tito Romy na binidyo rin ng sarili niya. Eto na siya, palabas na siya ng veranda para i-video din ang lake, Cavinti Lake. Medyo maulan talaga. At kitang-kita naman na mahangin pa rin. Pero kalma na ang lake. So pwede na daw magkayak mamaya. Kaya mamaya join my mga nephews and nieces at ang aking anak sa kanilang kayak adventure.
Naulan, naulan.
Ah. Ano kabilang island? Baliw ka ba? So you know now how, ano, paano? Oh, tinan mo, nagkabungguan pa. Oh. Oh, alam niyo na. Alam niyo na? Oh, sige nga, ang galing niyo. <laughs> Hindi pa alam yung left and right. O ano, na-stuck na kayo dyan. Yun, ang galing oh. Ang galing ah. Halatang mga driver to oh. Oh, ayun oh. Ang galing nilang dalawa ni Jimbo oh. <laughs> Good morning, Cavinti. Dito ako sa 555 Campsite, Cavinti, Laguna. So ito nga, meron ditong camper van. Meron yung aming cabin. And it's right here. Yung siya. Kainan. Okay, so we have ramen tent. Ko. Mabilis. There's mom.
Hindi. Bitukang manok ng San Pablo at bitukang manok ng Atimonan. O, eh, nasa Cavinti tayo eh.
Oh, ganun. Parang tayong Baguio. Nasa Baguio tayo, pero binabagyo tayo. Hindi tayo nasa Baguio mismo. Ang ganda ng view dun, oh. Oh.
Oo nga, kita mo na.
May bundok-bundok pa. Parang ako nasa Switzerland. Going back to Switzerland. Tatlong ano.
Grabe naman yung ba't man doon inilagay yun.
Diba? May fruits din on the sides. Parang nga lang. Ayun, bangin-bangin din, oh. Oh.